Shout out nga pala ni Vina Morales o ni Robin Padilla. Yun. Oh, pasok na yan ha.
Pero grabe kayo.
Oh, okay. Ah, si Vina Morales nga pala ha. Sa Barangay Taclobo.
Dato, Brad.
Ah. <laughs> Robin, idol. Ah, hindi matabang oh, idol yan.
May kinamihan mo luto.
Oh. <laughs> Please subscribe. Ha?
Kani may idol.
Oh, idol na. Please subscribe sa akong YouTube channel. Ha?
Okay, dito tayo.
Oh, nandito na. Oh, meron din tayo.
Soki.
Oh.
Ari ko mga mutag abaw.
<laughs> Ano?
Soki ni Soki, Soki.
Mura maka mura makagubog. <laughs>
Buotan sa una karon bugoy. Bugoy.
Oh, nagsama si ko ano, Robin at si Dennis Padilla.
Pareho tayo.
Oh, Dennis Padilla ha. Meron din tayong Dennis Padilla. Oh. Yan si Vina Morales. Kuha, kuha, kuha ng mas, kuha ng mas. <laughs> Okay guys. Tuloy-tuloy lang ha. Subscribe lang kayo sa aking YouTube channel na Ronald T V. Paki-like and comment sa baba at tignan nyo rin yung mga videos ko para tuloy-tuloy tayo. Paalam!
Dako na utan, Ruben. Ha? Gamay pa.
Hello guys, magandang umaga sa inyo. Okay, dito na naman po tayo sa Kamamay na karinderya. Paki-subscribe nyo ko at paki-share, paki-like, and comment sa baba at tignan nyo rin yung mga ibang videos ko. Ah, shout out nga pala sa mga Mailan family, Pagkukulanang family, Amaro family o Kadusali family. Yan. Okay. Simulan na natin guys. Ito yung mga bagong aming luto ngayon. Oh, tignan nyo. Hmm. Zero. May bulaklak na yan. May ano pa? May ulam. Oh. Yan. At meron din kami mamayang chicken skin. Dito na kayo guys. Oh, may dinugo pa. Oh. Ito, tapos munggo. May tinola. Okay. Ay, shout out nga pala kay Bossing. Oh, nandito na. Please subscribe kayo ha. Sa YouTube channel ko na Ronald T V. Ay, ito nga pala yung pulis natin. Nagpo-pulis pa lang. Ha? Oh. Sana tuloy-tuloy tayo sa ating subscribe. Boss, subscribe ko boss ha. Ronald T V sa YouTube. Oh, dito na, may customer na kami bumibili. Kaya dito lang yan sa Barangay Taclobo. Hmm. Wala pa boss? Doon pa? Okay. Alam.